Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang araw sa inyong lahat mga kapuntos, at sa pagkakataong ito may tatalakay naman po tayo. Ngunit ito ay isa na naman uling review galing sa mga nagdaan na episode ng Punto por Punto kung saan itinalakay ni Brother Wendell Talibong ang ginawang panluloko ni Edwin Canonigo, kung saan ang video ni Brother Paul Alima ay kanyang pinutol. Pinutol para manloko ng mga manonood. Yung uri ng mga pagpuputol na ganyan, isang paraan para ipakita na sila nga ay mga bulaang tagapangaral dahil kanilang pinuputol ang mga video at hindi pinapakita ang tunay na sentido. Naalala ko dati ang sinabi ni Eli Soriano patungkol sa mga ministro ni Manalo nang sabihin niya, ang ginagawa nyo, umuupa kayo ng mga tagamakmak na puro mga sinungaling, nagpuputol-putol ng tape para paiba-ibahin ang sentidong sinasabi. So yung ginagawa ni Edwin Canonigo ay isa lamang uri ng panloloko. Mas maganda nating i-review ang ginawa niya panloloko para muling maipakita na ang estilo ng mga ganyang mga ngaral ay hindi dapat pagkatiwalaan. Narito.
Sa pagkakataong ito, ating tatalakayin ang isang ginawang pandaraya nitong si Pastor Edwin Canonigo na kumuha lang ng kapirasong pahayag ni Brad Paul at pinagchap-chap na para ma-out of context. Kaya nga, naalala natin yung pahayag ng ating Panginoon Kristo, babala ng ating Panginoon Kristo sa San Mateo Kapitulo 7, versikulo 6, na huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga bagay na banal. Bakit daw? Baka pagkatapos ay kayo pa ang babalingan at sakmalin nila. Huwag daw ibigay sa mga aso. Di naman ibinigay yung pahayag ni Bro Paul.
Pero napasakamay. Bakit? Dahil nag-research, matindi siguro ang pangailangan sa kasunduan, pinagchap-chap na. Sino po ba yung aso na yan? Kung tingnan natin ang Bible. Isaiah chapter 56 verse 11. Oo, ang mga aso ay matakaw. Sila kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila'y nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako, bawat isa'y sa kanyang pakinabang. Bakit po ba sinabing bawat isa'y sa kanyang pakinabang? Mga kapatid, kung pakinggan ninyo itong banat ni Mr. Canonigo, abay, magtaka talaga kayo, bakit sinabi ni Brad Paul ito? Sa mga hindi nakaunawa ng Cebuano, ating isasalin yung pahayag, Cebuano kasi, yung pahayag na pinagchap-chap, pinagpuputol nitong ni Pastor Edwin Canonigo. Okay, pakinggan ninyo siya.
May nakita akong isang video ng isang mama na CFD, Catholic Faith Defender, or nagbigay siya ng message sa mga miyembro ng Simbahang Katoliko na ang patunay daw, isa sa mga ebidensya at patunay na sila daw ay tunay na iglesia. Isa sa mga sinasabi ng taong ito na ang kasamaan na ginagawa ng mga Catholic Faith Defender sa loob ng kanilang simbahan ay isa daw sa patunay na sila ay mga alagad ng Diyos, sila daw ay tunay na iglesia ng Diyos.
Palakpakan nato ang mga CFD nga parahubog. Palakpakan nato ang mga CFD nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo.
At ang sinasabi ng Catholic Defender na ito, patunay lamang na hindi sila tunay na iglesia ng Diyos.
Yan. Kung pakinggan ninyo ang pahayag ni Pastor Edwin Canonigo, abay, magtaka siguro kayo kung wala kayong background. Bakit kaya sinabi ni Brad Paul yun na palakpakan natin ang mga lasinggero, palakpakan natin ang mga babaero, yung mga makasalanan, dahil patunay, kayo'y dagdag patunay na ang iglesyang ito'y tatag ng ating Panginoon Kristo. Bakit? Pinagchap-chap kasi niya ang message ni Brad Paul.
Para ma-out of context. May iniwasan. Di po ba alam naman natin kung sino ang ama sa mga sinungaling at mandaraya? Juan 8:44. Ito ang konteksto. Ibig sabihin, pinakinggan talaga ito ni Pastor Canonigo. Ngunit, hinanapan lang niya kung sa paanong paraan pwede niyang gamitin para sa kasinungalingan. Bakit? Half-truth ang ginagamit ni Pastor Canonigo. Bakit half-truth? Tunay naman na sinabi ni Brad Paul yun. Pero may karugtong na iniiwasan niya. Ito ang pahayag ni Brad Paul, ating isasalin sa Cebuano, ha? Sa Tagalog, Cebuano kasi ito.
Ako sila hatagan og analogy. Kining tinuod nga bulawan,
Ito ang konteksto, mga kapatid, sa pinag-chap-chap ni Mr. Canonigo. Bakit? Ano pa ba yung konteksto? Bakit pinahayag? National Convention kasi ito ng CFD. Si Brad Paul, isang ministro ng Saksi ni Jehovah na yumakap sa Simbahang Katoliko. At sa kanyang pagyakap sa Simbahang Katoliko, yung mga pastor ng Born Again, ng ibang mga sekta, kahit na sa Iglesia ni Cristo, pumunta sa kanya at nagsasabi na bakit sa Katoliko ka pa yumakap, Brad Paul? Bakit hindi na lang dito sa amin? Kaya sabi ni Brad Paul, binigyan ko sila ng analogy. At ano ang analogy niya?
ako ning ilabog sa kanal.
O, yung tunay na ginto, kanya daw itatapon sa kanal.
Pagkataod-taod akong puniton og usab, nabulit kini sa tuman kahugaw galapok.
O, so, sabi niya, kukunin na naman niya at may mga putik itong tunay na ginto.
Ang pangutana mao kini: kining tinuod nga bulawan nga nabulit sa lapok, ang pangutana tubaga, nahanaw ba ang iyang tinuod nga pagkabulawan?
Ang tunay na ginto dahil may mga putik, ibig ba sabihin na wala na ang kanyang pagiging tunay na ginto?
Tubag, Brad.
Ayun ang sabi ni Brad Paul. Sagot, kapatid.
Nahanaw wala?
Oh, nawala ba?
Wala siya mahanaw.
Oh, hindi nawala. Kahit pa may mga putik na kumakapit sa tunay na ginto.
Mao ra pod ang simbahan nga Katoliko, bisan misambog kanato ang daotan nga mga tao, dili
O ganon din ang simbahang Katoliko. Kahit pa merong mga masasamang tao,
makadispruiba sa kamatuoran nga kini maong tinuod nga simbahan.
oh, hindi yan makadeny sa katotohanan na ito ang tunay na iglesia.
Kining isa ka fake ni nga gold, dili ni
Oh, halimbawa, gumagamit naman siya ng analogy, isang huwad na ginto.
tinuod. Unsay himuon sa mga mangingilad aron patuohon ang usa ka tawo nga kini tinuod nga bulawan?
Oh, sa mga di nakaunawa ng Cebuano, ang sabi ni Brad Paul dito, ano ang ginagawa ng mga mandaraya upang patunayan na itong huwad na ginto ay tunay na ginto?
Ilang limpyuhan,
Lilinisin nila.
pakintabon daw sama sa bulawan. Apan ang pangutana mao kini,
Lilinisin, pakinisin, parang magiging tulad ng tunay na ginto.
nakahimo ba kung ato bang limpyuhan ang piki nga bulawan, pakintabon daw sama sa bulawan, nahimo ba ning tinuod nga bulawan?
Oh, yan. Sabi ni Brad Paul, kung ang piki, huwad na ginto, kung lilinisin ito at kumikintab ito, ito ba'y magiging tunay na ginto?
Wala mahimo nga tinuod nga bulawan. Mao sab ang mga simbahan sa Protestante,
Oh, so di talaga, kahit pa lilinisin, kahit pa maging makinis yan, makintab yan, hindi yan magiging tunay na ginto. Ganon din ang mga simbahan ng mga Protestante.
bisan paunsaon nila pagbinuotan, iungad pa nila ilang
Kahit ano man ang gawin nilang kabaitan,
panagway sa sigig simba-simba,
kahit patuloy silang magsisimba,
dili makapahimo ng ilang simbahan tinukod sa atong Ginoong Kristo.
hindi mangyari na ang kanilang mga iglesia ay iglesyang tatag ng ating Panginoong Hesukristo.
Kung daghan man daotan nga Katoliko, dili kana makadispruiba nga kining simbahana maong tinukod sa atong Ginoo.
Kung meron mang maraming mga makasalanan sa loob ng simbahang Katoliko, hindi yan makapag-deny na ito ang iglesia na tatag ng ating Panginoon Hesukristo.
Kay sa sulat ni Propeta Jeremias, Kapitulo 5, versikulo 26, miingon ang atong Ginoo, daghan daotan sa akong katawhan.
Oh, yan. Ang ginagamit dito ni Brad Paul, yung Jeremias, Kapitulo 5, versikulo 26. Ito kasi ang nakasulat. Oo. Sapagkat ang masasamang tao ay natagpuang kasama sa aking bayan. Ano daw? Ang masasamang tao kasama sa aking bayan. Tanong, dahil po ba may mga masasamang tao kasama sa bayan ng Diyos, tumitigil na ba sa pagiging bayan ng Diyos ang kanyang bayan dahil sa mga masasama? Tuloy natin si Brad Paul.
Kinsa ang katawhan sa Dios? Kanang daghan daotan.
Oh, ito ang bahagi na pinutol. Pinagchap-chap ni Mr. Canonigo. Sino ang bayan ng Diyos? Yung maraming mga makasalanan. Kaya dito kinuha niya yung clip at pinalitaw na sa pahayag ni Brad Paul, pinarangalan dito yung mga masasamang CFD dahil yun daw ang katibayan na ang Iglesia Katolika ay tunay na iglesia. Ngunit meron siyang iniwasan. Okay, pakinggan natin.
Palakpakan nato ang mga CFD nga parahubog.
Oh, yan. Palakpakan daw umano. Mga CFD na lasinggero. Tensyon ha.
Palakpakan nato ang mga CFD nga mananapaw.
Oh, yung mga babaero.
Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo.
Oh, nakatulong kayo sa pagpatunay na ang iglesyang ito ay tatag ng ating Panginoon Kristo. Bakit? Yung batayan niya, ang Jeremias Kapitulo 5:26, sapagkat ang masasamang tao ay matatagpuan kasama sa aking bayan. Oh, tuloy natin si Brad Paul.
Apan pagbag-o na intawon mo.
Oh, ayan, napansin ninyo mga kapatid, ito ang bahagi na pinutol ni Mr. Canonigo. Yung sinabi sa Cebuano, apan. Ano yung apan? Sa Tagalog, ngunit, but, ngunit, magbago na kayo.
Katawhan sa Dios kanang daghan daotan. Palakpakan nato ang mga CFD nga parahubog. Palakpakan nato ang mga CFD nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo. Apan pagbag-o na intawon mo, maulaw mo sa mga pastor nga niya sa atong simbahan.
Yan. Ngunit magbago na kayo, mahiya kayo sa mga pastor na nandito na ngayon sa simbahang Katoliko. Yun ang pinutol ni Mr. Canonigo para yung pahayag na yan makapandaya ng mga inosente. Grabe siguro ang pangangailangan para merong kasunduan. Itong bahagi, oh.
May nakita akong isang video ng isang mama na CFD, Catholic Faith Defender, or nagbigay siya ng message sa mga miyembro ng Simbahang Katoliko na ang patunay daw, isa sa mga ebidensya at patunay na sila daw ay tunay na iglesia. Isa sa mga sinasabi ng taong ito na ang kasamaan na ginagawa ng mga Catholic Faith Defender sa loob ng kanilang simbahan ay isa daw sa patunay na sila ay mga alagad ng Diyos, sila daw ay tunay na iglesia ng Diyos.
Palakpakan nato ang mga CFD nga parahubog. Palakpakan nato ang mga CFD nga mananapaw. Nakatabang kamo sa pagpruiba nga kining simbahana mong tinukod sa atong Ginoong Kristo.
At ang sinasabi ng Catholic Defender na ito, patunay lamang na hindi sila tunay na iglesia ng Diyos.
Yon mga kapatid, no? Baka magtaka kayo bakit sinabi niyan ni Brad Paul. Out of context kasi yung ipinakita ni Mr. Canonigo. At alam naman natin, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, ay magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Mataas ito, Brad Jando, pero dahil nandito na yung pumasok, Brad Jando, bigay natin sa iyo.
Ayan, nabisto tuloy. Nabisto tuloy si Edwin Canonigo sa kanyang ginawang pagpuputol. May karugtong pala yun, pero sinadya niyang huwag ipakita para pasamain si Paul Alima. Ha? Sinadya ni Edwin Canonigong putulin ang naturang video para pasamain si Paul Alima. Sa tingin mo ba, Edwin Canonigo, pag ginagawa mo yan, ligtas ka? Ha? Sa tingin mo ba kapag ginagawa mo yan, pinuputol mo ang kanyang video na dapat sana maganda ang resulta, ginagawa mo masama? Alam mo bang sa Biblia masama yan, Isaiah 5:20? Kawawa kayo, mga baligtad ang isip. Ang mabubuting gawa ay minamasama at minamabuti naman yung masama. Ano daw yung tawag doon? Baligtad ang isip. Ang mabuting gawa, ginagawang masama. Yung video pala ni Brother Paul Alima may karugtong na ang ibig sabihin, pero mahiya naman kayo sa mga pastor na nandito ngayon. Sabihin, hindi niya ini-encourage Pero sa video na ginawa ni Edwin Canonigo sa pagputol na ginagawa niya, pinapalitaw niya na ini-encourage ni Paul Alima mga Katoliko na may diferensya sa pananampalataya. Sadya niyang pinuputol para masamain talaga si Brother Paul Alima. At gaya ng sinasabi sa Isaiah 5:20, kawawa naman kayong mga baligtad ang isip ng mabuti ginagawang masama. So isa sa tinamaan dyan si Edwin Canonigo. Actually, nag-ano na ako sa kanya. Ako ay nag-send sa kanya ng isang hamon na magtalakayan kaming dalawa. Ngayon lang, ngayong umaga lang. Napi ko yung ano ha. Okay. So nag-send ako sa kanya ng isang hamon. Tinanong ko lang kung magre-response ba ito. Ito yung ano ko sa kanya. Ito yung aking challenge sa kanya. Yan. Nag-chat ako sa kanya kanina lang talaga. Ako, bro, magdialogo tayo online. Bro, nang magkasubukan naman tayo. Sabi ko sa kanya, patunayan mo na Diyos-Diyosan ng mga Katoliko ang aming mga rebulto. Kasi ang latest upload niya ay yung patungkol doon sa ginawa doon sa Laoag na pinahakot ng mga CFD at ng mga pare ang mga infested images. Bakit infested images? May halong pamahiin gaya ng pampaswerte daw di umano. Hindi kailanman tinuturo ng Simbahang Katoliko na ang rebulto ay pampaswerte. Pero mga rebultong hinakot ay mga rebultong hinaluan ng mga pampaswerteng pamahiin. Kaya hindi yun ang imaheng pinahihintulutan. May imaheng pinahihintulutan ng Katoliko. Pero hindi yung kasama sa hinakot doon. Ah? Pero yung kanyang caption ni Edwin Canonigo, Diyos-Diyosan daw ng mga Katoliko ang ating mga rebulto. So hinahamon ko siya sa isang talakayan. Ewan ko lang kung magre-response na. Ha? Ipa-schedule ko na ba? Ipa-schedule ko na ba? Oh. Kay Russia Vista kasi nag-ano na siya. Kay nag-response na siya. Ipa-schedule, wag ko nang tanong, ipa-schedule ko na kay Russia TV. Ayan, so sinabi ko sa kanya na ipa-schedule ko na kay Russia TV para wala nang ano, pag tinanong ko pa kasi baka sabihin niya ay wag na muna.
Okay. Gaganap natin ang debate by next week siguro to. Third week of October, ating ganapin ang debate, ating ganapin ang dialogo. Ating dialogo sa third week ng October. Third week ng October sa Russia TV. Okay. So, nag-thumbs up si Edwin Canonigo. Hindi ko lang alam kung talagang ano to. Kaya, hindi ko na tinanong. Sinabi ko na lang, ipa-schedule ko na kay Russia. Hindi ko tinanong kung ipa-schedule ko na ba. Kasi baka mag ano, wag muna. Kaya, diretso ko na kaagad. Ating ganap yung dialogo sa third week ng October sa Russia TV. So, magkakaroon kami ng dialogo ni Edwin Canonigo. Patutunayan niya na Diyos-Diyosa ng mga Katoliko ang aming mga rebulto. Okay, so yan ang ating abangan. Sana mangyari nga. Sana mangyari nga. By the way, bukas pala meron akong debate, the same topic din ito sa ano sa kay Eric Villanueva. Oh, so yan mo, mangyayari po yan bukas ng gabi sa Punto por Punto live po natin. Okay, maraming salamat po at mamaya-maya konti, meron naman kung iba na namang uploads na ilalagay. Sana po tangkilikin po ninyo kahit ito ay mga replays lang mula sa mga clips na nangyari sa Punto por Punto Bible Study po natin. Maraming salamat po and bye-bye.